So guys, sa saktong budget lang na mag-asawa ito na nagpagawa ng ganitong klaseng bahay, ay ito na nga ang natapos na kung saan ito po ay fully finished na. Ito po ay naka-tiles na, sliding windows, naka-double wall at nakakisame po. Ayan, nakikita po natin, napakaganda nga po nito. At ito nga guys, ito po yung nauusong bahay ngayon na half cladding, half cement. At ito po, ibinahagi sa atin ni contractor ang bawat detalye ng mga materyales na nagamit dito upang mapagbasihan nyo rin ang inyong pagpapagawa ng pangarap na bahay. If ever na kayo ay gusto nyo rin magpagawa ng bahay na gito guys, eh pwede nyo rin kontakin po si Foreman na gumawa po ng bahay na ito. At nasa dulo ng video ang kanyang F B at number at pwede po natin siyang kontakin at mag-inquire tayo. So ito po, ilista nyo po ang bawat detalye at malalaman nga po natin eh talagang abot kaya ang ginastos sa ganitong kaganda na na bahay na half cladding, half cement at ito po ay fully finished na. So ito po, pag-usapan na agad natin yan. So guys, ayon po sa details ni contractor, ang ginamit pong mga hollow blocks dito ay umabot po ng two hundred pirasong hollow block. And then sa mga semento naman ay isang daang piraso. And then guys, dito naman sa mga bakal ay gumamit po siya dito ng twelve millimeter at nakaubos ng thirty-five piraso at nakapagpa-deliver po siya ng buhangin na limang kubiko. So guys, yan po yung pinaka half cement niya na hindi naman ganong kataasan at ito nga po, nakikita natin yung setup ng bahay ay talagang half cement at half cladding. And then ito po yung mga materyales din na ginamit sa mga bakal, yero, cladding, plywood, lahat po. Ilista nyo po at ito yung sasabihin or babanggitin natin nagmula mismo ito kay contractor. So ito po about naman po sa mga bakal. Ayan po, nakikita natin. Sa puntong ito ay tinatayo na nga at meron na nga pong bubong. And take note guys, meron din po itong insulator. Ayan, para hindi siya masyadong mainit. So pag-usapan na po natin ang mga bakal. So ayon po kay contractor, yung mga bakal po ay gumamit po siya dito ng tubular na two by two po ang sukat at ito po ay umubos siya ng eighty piraso. And then gumamit din po siya dito ng mga C-purlins at umubos po siya dito ng forty-five piraso at ito po ang sukat ay two by three. Ayan, nakikita niyo po yan, yung mga nakatayo na yan. Yan po ay ginamit niya ay two by two at C-purlins na two by three. Halo-halo na po yan, kasama na po ang pagpapagawa po ng bubong o yero. And then guys, ito po, nakikita natin may cladding na po siya. Ayan, yan po yung pinakakulay brown na yan. Ang kagandahan po dito sa bahay na ito ay nakausunod pa rin po siya sa usong design or trending na bahay or design na ngayon. So ito nga guys, nakikita natin almost done na po at finishing na lang. So ito naman po ang ating pag-usapan ng about po sa metal cladding na ayon po kay contractor. Sa mga metal cladding po na yan na nagamit sa kabuuan po ng bahay, ang haba po nito ay seven meters ang bawat isa. Lahat-lahat po ito ay umubos siya ng labing tatlong piraso sa kabuuan po ng bahay na yan. At yung insulator po na ginamit sa double walling at sa yero ay umubos po dito ng dalawang rolyo.
So ayan po, nakikita natin, formado na po at nakaset up na po at lalagyan na lamang to ng uh, sliding windows at yung kanilang mga double walling. Kaya ito po, sa puntong ito ay nagkakabit na po sila ng tiles or nagfi-finishing na po siya sa loob. So ito naman po ang ating pag-usapan. So guys, about po sa tiles na nakikita po natin na yan, na ginagawa or kinakabit sa flooring. At ayon po dito kay contractor, kabuuan lahat kasama na po ang lababo. Ito po ay umubos siya ng one hundred fifty pirasong tiles. Nasukat po ay sixty by sixty. Yan po ang nagamit sa kabuuan ng bahay na yan. Ilista nyo po ha, para po tayo ay may, meron tayong mapagbasihan ng idea, mapagbasihan or mapagkumparahan natin sa ating pagpapagawa ng bahay. And then ayan nga po, nakikita nyo, tinatiles na po yan, one hundred fifty piraso. And then nagkabit na rin po sila ng double walling na plywood. And then meron na rin po siyang kisame. So ito po, about po sa mga plywood, ayon po kay contractor, dito po kabuuan lahat, kisame, double walling, ito po ay umubos siya dito ng forty-five pirasong plywood. Yan po kabuuan ng bahay na yan. Ayan po nakikita natin, no? Nakaayos na po at uh, yan ay i-installan na lang po ng mga sliding windows. So ayan, ito po yung pagta-tiles nila. Ayan, nakikita natin. At napakaganda na nga ng resulta ng bahay na ito. At kuhang-kuha na po yung perspective house na kanilang ginagaya. At ito nga ay sinusunod nila sa modern design na bahay. So guys, bali ang sukat po ng bahay na ito ayon po sa details ni contractor. Ito po ay five meters by seven meters. Ito po ay total of thirty-five square meters kabuuan. Kinonvert po natin ito by the feet. At ito po ay lumalabas na sixteen point six feet by twenty-three point three feet. And then ito po ay may dalawang kwarto guys. Sa isang kwarto po ang sukat po nito ay ten feet by nine feet, yung room one. And then yung room two naman po ay five feet by seven feet lamang po. Ayan, saktong-sakto lamang po at gano'n lamang ang sukat nito. Kaya po ito'y dalawang kwarto. And then yan sa punto nga ito'y nakikita natin na maayos at buo na. At halos kabuuan na po ng tiles ay naikabit na. And then yung C R naman po ang sukat ay four feet by five feet. Ito nga po ay may dalawang kwarto, isang C R, kitchen and dining area, at sala. And then meron din po itong terrace. So ayan guys, nakikita natin, unti-unti nang nabubuo, ayan, at kinakabit na rin po yung tiles ng kanilang C R. At yan nga ay makikita natin ang kabuuang finish nito by full video house tour in actual. Meron po tayong footage niya na makikita po natin sa dulo nito ay talaga nga namang napakaganda. Sulit na sulit na po talaga ang ginastos dito sa kontrata dito dahil napakamura po ng kanyang nagastos. Biruin mo, ito po, modern design. Ayan, nakikita natin. At ito po ay half cladding, half cement at napakaganda nga po at puro bakal ang ginamit. Kaya ito po, ilista nyo po mabuti yung mga ating mga nabanggit mula po ito kay contractor. Although ito'y kontrata, ibinahagi sa atin para magkaroon din tayo ng comparison about sa ating pagpapagawa ng bahay. So ito po, fully finished na po yan. Meron na po siyang sliding windows, panel door, naka-fully tiles, double wall at kisame.
So ito nga po at panoorin natin ang full video house tour at makikita natin kung gaano kaganda at kaaliwalas itong ganitong sukat na sixteen point six feet and twenty-three point three feet na meron dalawang kwarto at isang C R. So yun nga guys, ito na po ang full video house tour na ating binabanggit na kung saan makikita nga po natin in actual kung gaano kaaliwalas itong sixteen point six feet by twenty-three point three feet na meron dalawang kwarto at isang C R. At ang kagandahan nga po nito, ito ay nakasunod sa modern design na bahay. Ayan po, nakikita natin napakaganda at malinis po ang katrabaho. Anyway, guys, if ever na interesado po tayo kay Foreman, nasa dulo po ng video ang kanyang F B at kanyang number. Pwede nyo po siyang kontakin at mag-inquire po kayo or mag-comment po tayo dito sa ating comment section. Ayan po, nakikita natin, naka-double wall na po yan at meron po yung insulator. Ayan, meron na po siyang terrace, two by two po ang ginamit dyan na tubular. And then ito naman po yung kanilang sala. Ayan, nakikita natin, napakaganda. Ayan po. And then, ito naman po yung windows. Ayan, sliding windows po ang ginamit. Ayan, meron na rin siya mga pin light. And then ito po yung kanilang lababo. sixty by sixty tiles po ang ginamit dyan. Ayan, at naka-double wall na rin po siya ng plywood. Napakaganda po. Ayan o, oh, malinis. Tapos yung flooring, sixty by sixty po yung tiles na ginamit. Kabuuan po. Sala, kwarto, lahat po yan. So ayan po, makikita po natin yung kagandahan po nito. And then, ito naman po yung C R. Ayan, nakita nyo. And then yung mga pintuan, naka-panel door. Ito po yung isang kwarto. Ayan, yung unang kwarto. Ayan, pintura na lang po kulang nito. Napakaganda na po ng kinalabasan. Talagang sulit na sulit po yung gastos nito. Magugulat kayo, napakamura na po ng kontrata ni Sir Richard. Ayan po, naka-tiles po yung kanilang, uh, C R. Napakaganda. Ayan, ito naman po yung pangalawang kwarto. Ito po yung five feet by seven feet na kwarto. Nasakto lamang pang kwarto ng ating mga anak. Hmm. Maliwalas na rin pala yung ganong kalaking kwarto na sukat, five by seven feet. So yung una po, ten by nine feet po yun. Kaya maganda-ganda na rin pong size yun. Kaya po sa ganitong thirty-five square meters ay nagkasya na po ang dalawang kwarto at napakaganda. So ito nga po, yung paligid, tingnan natin yung kalinisan ng pagkatrabaho niya at makikita natin ay talagang maayos. Ayan. So ito nga guys, ang tanong, magkano nga ba ang full kontrata dito ni Sir Richard? So guys, ayon po kay Sir Richard, ito po ay sixteen days lamang ginawa. At ang may-ari po ng bahay na ito ay si Ma'am April Rose and Sir John Francis from Maitum, Sarangani Province. Congratulations po sa inyo, Ma'am and Sir, at talaga pong napakaganda po ng bahay na ito. And then ito pong si Sir Richard na contractor po ng bahay na ito ay taga Davao. So pwede rin po siyang gumawa sa Davao area. Ito po ang kanyang F B. Ayan.
I-message nyo po siya at siya kasagot sa inyo at mag-comment po kayo dito. Ayan. So ang tanong, magkano po ang kontrata dito, labor and materials? So guys, ayon po sa details ni Sir Richard, ito po kabuuan lahat ng ating nabanggit na materyales na siyang ginawa dito sa bahay na ito. Ito po, labor and materials ang kanyang kontrata sa ganitong kagandang bahay at ganitong sukat na meron dalawang kwarto at isang C R. Ito po ay gumastos na raw po si owner sa halagang three hundred forty thousand pesos.